Pagod ka na. Ha? Ang iksi lang ng nilakad natin ngayon. Gusto mo araw-araw ka nang nilalakad, ha? Paano na pag may pasok ako? Sino maglalakad sa'yo? Maglakad ka mag-isa. Ano, saan pa tayo pupunta? O, huwag kang bumaba dyan. Sasakyan dyan. Uwi na. Ah, wala yung kaibigan mong baka. Hinahanap mo. Ay, Diyos ko, Luna, pag nasa bahay, parang akala mo lantang gulay ka. Nakakatakot ka pag nasa bahay. Akala mo matindi sakit mo. Sakit mo pala sa lakwatsa. Ano? Sakit mo sa lakwatsa. Diyos ko, halika na. Uwi na. Maglalaba pa ako. Hindi na natapos-tapos labahin ko. Saan ba ang gusto mo? Kung sabihin maglalaro ka pa dyan. Makati dyan. Halika na, uwi na. Ah, Diyos ko, pabalik-balik ka naman, anak. Saan ka pupunta? May sasakyan! Halika rito! Huwag kang tatawid. May sasakyan na yung sinasabi ko sa'yo eh. Halika na. Si Unang, ang hirap talagang pauwiin. Pag uuwi na, halos ayaw na. Tumae ka na. Oo, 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 huwag kang kumain yan. Inaamoy mo lahat. Hindi pagkain yan.